Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good morning! Time check is 10 a.m. Kape tayo mga sisi ko. Ayan. Bago pala tayo pumunta sa tindahan ay nandito ako sa aming dirty kitchen para i-share ko sa inyo muna kung ano yung ginagawa ko ngayong oras na to, 10 a.m. So actually, kagigising ko lang mga sisi ko. Natapos na kaming kumain ni Kuya Dave. Yung ulam namin is isda lang at saka gulay kagabi. Giinit ko lang. Pero ngayon, nagluto ako ng chicken na ulit. Sana yung ano ko, sandok. <laughs> Nagluto ako ulit ng chicken. Ayan, oh. So, ayan mga sisi ko, nagluto ako ng manok. Ayan, oh. Ito ay sopak. Kasi malambot lang siya. Sopak ng manok. Tapos, lagyan natin ito ng atay. Atay kaagad. Hindi ko lang sinabay yung chicken sa atay niya. Kasi nga madurog yung atay. Tapos, pagkatapos nito, pag okay na siya, malambot na lahat, isusunod ko na tong, anong tawag nito? Malunggay. Wala akong nilagay dito na kahit anong pangpasarap, asin, o kahit, basta kahit anong mga sisi ko, wala. Ang nilagay ko lang is yung lemongrass, yung tanglad, tapos yung luya at o luya. Ayan, pinukpok ko lang yung luya para ano lang, para mabango lang siya at wala siyang pangpalasa. Kasi ito ay para kay, ayan, so itong ulam na to ay para kay Maki and Dogi, tapos si Popoy andoon sa loob ng bahay. And flex ko lang yung ano, yung mga soft drinks namin at saka mga beer, Red Horse, ayan. Dito nakalagay sa likuran ng aming tindahan yung mga stocks namin na mga ano, na mga beer and Coke. Tapos yung mga empty naman andoon sa malapit sa gate banda para madali na lang siyang ilabas kapag may mga panel na pumupunta dito. Hindi na kasya siya ipasok pa sa tindahan kasi nga masikip na. So naghahakot na lang kami ng per case doon sa loob ng tindahan. Ayun. So tingnan natin dito si Kuya Dave. Habang ako ay nagluluto muna, si Kuya Dave dito nag-repack ng, parang nag-repack yata siya ng sugar. Tapos ka na Kuya Dave. Ayan oh. Shout out!
Ay,
Ayan, si Kuya Dave nag-repack ng 1/2 na brown sugar.
brown sugar. Sandugay pa ito matapos.
<laughs> So ang sugar na brown dito sa amin kasi per sack yung binibili namin is 80 ang kilo. Tapos naman pag half kilo is 40. Ayun.
Sa isang sako, ito na lang din natira.
Oo. So check natin yung itlog naman namin. Ito na lang din yung nabili ni Kuya Dave na 15 trays. 1, 2, 3, limang tray na lang.
Sunod na araw, kuha naman.
So sa susunod na araw kuha na naman siya.
Tapos dito namin, ayan yung 1/4. Ayan, may 1/4 pa rin kami. Mga tubig. And dito nakalagay yung aming isang sakong sugar. So yan na lang yung natira. Siguro bukas pupunta si Kuya Dave ng palengke. And sa bigas natin, ayan, meron na lang kaming 4 na sako na bigas. Pero hindi siya pwedeng isabay ni Kuya Dave na bilhin. Kasi nga ano mga sisi ko, mabigat na masyado. So sugar lang muna at saka yung mga rekado sa palengke. Ayan, kunting flex lang. Ayan, habang busy si Kuya Dave, busy din ako doon sa loob ng bahay muna. So mamaya mga 12, ako na ulit dito yung magbantay. Ayan, pakainin ko muna yung mga alaga ko. Ayan, kunting flex-flex lang tayo mga sisi ko kasi wala tayong update ngayong Martes. <laughs> Tapos yung mga nabili ko pala na mga sabon na powder soap kasi ito yung mabenta ay naisabit ko na. So punong-puno na ulit yung ating sabitan ng mga powder. So back to back po yan mga sisi. Kasi hindi ko na siya pwedeng mailagay pa sa harapan kasi nakaano siya sa bigas, baka mag ano siya sa bigas. Mapunta sa bigas yung powder. So puno na yan siya. Tapos dito sa kabila, dito naman nakalagay yung ating mga ibang mga powder na mga stock natin. Ayan, aside sa mga ginugupit-gupit natin doon sa harapan talaga, yung mga overstock is nandito. So napakakalat ng tindahan natin. Ayan, may mga stocks pa kasi na hindi pa rin na display, pero hayaan na lang natin yan. And punta tayo dito na side. Okay, so ngayon ay March na. So gusto ko lang i-flex ulit sa inyo na yung mga nabili ko pala na nalungkot ako na yan. Nabili ko mga Nestle cream at saka Eden cheese. Last month pa po naubos. Okay, so dito na part sa ating mga gatas, mga kasari. So itong mga stock na nandito na ay bago na to. So at saka itong cowbell before ay halos puno yan siya dyan. Halos isang box yan na nalungkot nga ako kasi napakarami pa. So may natira, dalawa na lang. Ayan, so meron tayong item bukas from Growsari. Mapupuno na ulit dyan na side. Meron ding Angel cream din sada si Growsari. So bukas pa yan mga sisi ko. So dito naman na part sa ating ibang mga dilata. Ayan, puno pa yan siya. Tapos dito sa ating mga imported na mga dilata, ayan. Itong maling na square, ayan, dagdagan natin yan pag makapunta tayo sa grocery. Pati itong mga holiday, kasi walang holiday corned beef si Growsari. Tapos ito dito, star corned beef, ayan, dyan yung bakante. And dito na part, itong dalawang bakanting tray, nakalagay dito yung Coco Mama na malaki at saka Coco Mama na maliit. So bukas, mapuno na ulit yan dyan. Kasi nga, meron tayong order from Growsari worth 10,000 bukas. So, bukas ipapakita ko sa inyo yung mga mapamili ko sa grocery. So ngayon ay hindi na ko halos lumalabas dito sa aming tindahan, umaalis. Before is every week ako, once a week akong umaalis. Pero ngayon siguro sa isang buwan, 1 to 2 times na lang akong lalabas. Kasi nga halos yung mga saleable item ay mabili naman natin kay grocery. Pero itong ano lang, mga chichirya ko, may mga ilan-ilan na dito na bakante na talaga. Ayan, dito na party. Yan, marami nang kulang din. Yan o, yan. Tig isa-isa na lang. Kasi yung ibang mga item ay wala si grocery. Kaya may time talaga na kailangan kong umalis para mamili sa grocery. Ayun, tapos yung ating cream bread, wala na. Yung ahente natin ay hindi siya pumunta, baka bukas. Tapos, katatapos ko lang din nag-repack ng gamis, flex ko lang. So, ipaubos ko muna to mga sisi ko and mag-order na ulit ako. Kasi ito na lang din yung natira sa nakalagay dito. Wala na doon sa lagayan ko, sa box. Ito na lang. So, pirahin muna natin ito bago tayo mag-order. Ipaubos muna natin. Tapos dito sa aking glass, lalagayan ng mga stocks. Marami na ring mga bakante. Ayan. So, need na talagang aalis si Ate Rose ninyo. Okay, so ito lang muna yung update natin for today mga sisi ko kasi wala tayong vlog mga ilang araw. So, konting pasilip lang sa mga item. Makalat yung tindahan mga sis, hindi pa ako nakalinis. Thanks for watching. Love you all. Bye for now.